You think I'm scared? Sige, magdemanda ka! Para mabuhay ulit sa publiko ang kawalang hiyaan ng ginawa ng tarantado mong kriminal na anak. And this time, sisiguraduhin ko ang trial by publicity ng walang nagpapagag order na korte. Oh, ganata meme ka. Ano, hinahamon kita, Lorena. Magpasingawan tayo dito ng baho. Right now!
Ibang klase ka din, Patricia. I'm not even surprised na hiniwalayan ka ng asawa mo. Dahil kung baho lang ang ugali ang pinag-uusapan dito, walang makakatalo sa'yo.
Huwag mo nga idamay dito yung pamilya ko!
Ah, ano?
Tama na po.
Kasi nga no, buti pa siguro umalis na lang kayo.
Tama na, tama na yan. Pag-usapan niyo na yan.
I will leave when I want to.
Tama na.
Lorena, hindi pa tayo tapos. Humanda ka sa susunod nating pagkikita.
Ano, ma'am? Tutuloy niyo pa ba yung kaso?
Ah, uh, sir, pwede mo ba mag-usap lang po muna kami?
O sige. Pag-usapan niyo na maayos yan. Babalik ko na lang kayo.
Hindi lang shoot natin ang sinira ni Patricia, kundi araw ko. Lilet, halika na. Pumunta na tayo sa Keystone para pag-usapan kung anong kasong isasampa dyan sa babae niya.
Ay, kailangan ko po po munang dumaan sa K K K. Susunod na lang po ako sa Keystone.
Okay.
Grabe nangyari. Sinimulan sa'yo, tapos nauwi dun sa gera ng dalawa. Lilet, okay ka lang ba?
Pasensya na, hindi kami nakaawat agad ah.
Hindi mo naman kasalanan yun eh. Ang gulo-gulo na nga ng utak ko dahil sa totoong nanay ko. Tapos dumagdag pa to. Kailan ba matatapos yung problema?
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Pweste talaga yung Lorenang yan. Ang lakas-lakas ng loob na magsampa ng demanda pagkatapos ng lahat ng kawalang hiya ang ginawa ng anak niya sa'yo.
Mom! I've told you so many times. Ayoko nang balikan yung nangyaring yun. Saka, bakit ba sumugod ka pa kay Ka Lorena? Ayan tuloy, pinagpepesahan kayo ng mga tao online.
This is all your dad's fault. Pati ng anak niyang kasing liit ng kuto. Ginamit pa ng Lorenang yun yung paghiwalay namin para inisin ako. Well, I'm going to prove them wrong. Dahil walang annulment na mangyayari. At babalikan tayo ng daddy mo.
What were you thinking, Lorena? Nakakahiya itong ginawa niyo ni Patricia.
Eh kaya nga gusto kong kasuhan si Patricia dahil malaking kahihiyan ang binigay niya sa akin.
Eh di ba sabi mo, nagbanta siya na pag-uusapan ulit ang kaso ni Inno? Para sirain nga ang image ng anak natin. Gusto mo ba talagang itulak siya para ituloy niya yung banta niya?
That case is closed. Kahit na ano pang gawin niya, hindi na niya malilitis at mapapakulong ulit ang anak ko.
I need to talk to you about Inno.
What do you mean you need to speak to us about Inno?
Ano naman yan, Attorney Mer? Meron kaming pinag-uusapang importante dito na I'm sure mas importante sa sasabihin mo.
You need to check on your son.
And what do you mean I need to check on my son?
Kung ano man yung iniisip mo, possibly, Patricia maliciously planted it.
I haven't even spoken to her. But Patricia's daughter filed a case against Inno, right?
That case is closed. Malinaw na walang kasalanan ng anak ko. Kung ano man yung chismis na nasagap mo, yun lang yun. Chismis.
Basta. Just check on your son.
Umalis ka na, Meredith. Leave us and our son alone.
Ano, ma'am? Tuloy bang dinner natin later?
Attorney Meredith just told us to check on you, Inno.
Cons,
May bago ka na ba bang ginawa?
don't jump to conclusions without letting him speak.
Yeah, Dad. What are you talking about? Wala naman akong ginagawang masama.
See, Constantino, wala siyang ginagawang masama. Sa amin ka naman maniwala, kami ang pamilya mo.
Aasa ka pa, Mami. Dad only cares about his reputation and what others think. Mas papaniwalaan pa niya ang ibang tao. Wala siyang pake sa atin. Go ahead! Saktan niyo ako!
Kilala kita, Inno. I know you so well. May ginawa ka na namang masama. Sige, Lorena. Kung itong anak mo pinaniniwalaan mo, pwes ako hindi. Go ahead! Tingnan natin kung saan ka dadamputin sa huli.